Yung mga pare, nung panahon ng senior, sila yung nagpatalsik sa senior. Ngayon, sila naman ang nagkakampi sa junior. Nakakahiya maging Pilipino. Marcos resign! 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 Ang utak ng korupsyon ay si Bongbong Marcos! Isigaw natin ang panagutan kay Bongbong Marcos! Marcos resign! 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 Tao ni Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Mga demonyo! Demonyo!
Ang tunay na nagpapahirap sa bayan mula noon hanggang ngayon ay ang apelyidong Marcos. Gumising na po kayo. Sama-sama po tayong manawagan. Wakasan na ang kahibangan, pangungurakot ng gobyernong Marcos. Ang isang solusyon ay Marcos resign! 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 Marcos! Mga kababayan, gumising na po tayong lahat. Ilaban po natin ang bansang Pilipinas laban sa totoong kriminal, laban sa totoong magnanakaw. Ang magnanakaw sa kaban ng bayan ay ang Marcos, Fernandez, Zaldy Co. Tinatakaw nila ang taong bayan. Marcos resign! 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 Alam niyo, mga kababayan, nung araw, sinasabi nila ang Marcos ay magnanakaw. Hindi ako naniniwala dahil hindi pa ako pinapanganak noong presidente si Marcos Senior. Nang naging presidente itong si Marcos Junior, ngayon, naniniwala na ako na yung tatay pala ay nagmana dito sa kanyang anak na magnanakaw.
Magnanakaw si Marcos!
Resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Music off, music off muna. Walang hustisya kung hindi natin tutumbukin ang punong kriminal sa korupsyon na ito. Ang panunumbalik ng pandarambong at pangungurakot sa gobyerno, si Marcos ang punong kriminal. Masisimula na hustisya kapag pinalayas si Marcos. Panagutan ang EDSA ay para palayasin ang diktador at mga magnanakaw, para palayasin ang mga taksil sa bayan. Kaya kami ay nananawagan, Marcos resign! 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 Walang hustisya! Walang hustisya kung walang tumbok ang kriminal na nagpanumbalik ng korupsyon at pandarambong, si Marcos. Kaya bakit natin hindi siya ipanawagan na lumayas sa poder? Ang pagtitipon sa EDSA, shut up, asshole! Okay! Okay! Kababayan, ang mga komunista ay dumaan at alam natin na ito ay kasabwat ni Marcos. Yes! Walang paninindigan kung walang paniningil. Ang paniningil ng taong bayan. Okay.
Lagi bayan. Grupo yan, grupo. Grupo yan, grupo. Mga kababayan, isigaw ng taong bayan, Marcos resign! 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 Ang pagtitipon, makinig mo na, makinig. Ang pagtitipon sa EDSA, pagpapatalsik sa diktador at magnanakaw. So sino ang inyong tinututulan? Si Marcos ang kriminal at pasimuno ng pandarambong. Ang may pananagutang kriminal na dapat palayasin sa poder, si Marcos at si Romualdez. Kaya ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Kalma! Kalma! Kaya na, hindi na, kalma ka na! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang inyong mga pagtitipon, walang katuturan kung hindi tayo maniningil sa tunay na kriminal. At ang tunay na kriminal si Marcos at si Romualdez. At ang solusyon, Marcos resign, mga kababayan.
Huwag kayo matulog-tulog!
Marcos resign! Mga kababayan, ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang kriminal na may pananagutan sa korupsyon ay si Marcos. Ang EDSA ay para palayasin ang diktador at mga magnanakaw at mga taksil sa bayan.
Ka Eric, andito yung Netzer Brusa Fraternity sumusuporta sa Marcos resign!
Okay, salamat. Salamat, salamat. Okay?
Sa mga kababayan na dumadaan, medyo mag-isip-isip kayo kung ano ba talaga ang tunay na pakay nyo ngayon.
Ang panawagan po natin, Marcos resign. At atin pong ipalipaliwanag sa ating kababayan, walang paninindigan kung walang paniningil. At ang paniningil ngayon ng taong bayan ay para papanagutin si Marcos at hindi para iligtas siya. Kaya ang mamamayan, Marcos resign! Marcos resign! Mga lingkod si Marcos, nagmamarcha na rin. Marcos resign! Marcos resign! Yan ang sigaw ng taong bayan. Marcos, ang pinakasalang kriminal ay si Marcos. APL bayan. Mga bayaran ni Marcos!
Nakakaawa kayo! Hindi kayo nakakaranas ng baha! Nakakaawa kayo mga kapwa Pilipino!
Road for Justice! Marcos!
Marcos resign! Yun po ang dapat isigaw natin. Kung hindi po tayo sumisigaw ng Marcos resign, kakampi po tayo ni Marcos. Yun po ang katotohanan dyan. Pag ayaw po natin pa-resignin, yung totoong salot sa ating lipunan, sigaw! Marcos resign! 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 Marcos resign!